Guys, kapag nakita po kayo ng katulad nito that you can only earn money if you follow the monetization policy of Facebook. Eh, isa nga po bang violation yan? Isa nga po bang demonetization yan dahil nakalagay po na red na ganyan? Pero nasa baba po, ang nakalagay naman, your earning potential has increased a limited of time. Tapos sa baba po, actually, meron naman siyang earnings. Shout out po dito sa may-ari po ng account na yan. Hindi ko po mabasa yung kanyang pangalan eh, dahil hindi ko alam kung Japanese ba yan or Korean. Guys, intindihin nyo po mabuti kung ano po yung nakalagay dyan. Sa pagkakaunawa ko po dyan, hindi ko po sinasabi na ako ay perpektong tao. Pero sa pagkakaunawa ko, hindi po ako perpektong tao. Pero sa pagkakaunawa ko po dyan, sa pagkakaintindi ko, well, hindi siya demonetize. Wala rin po siyang violation. Ang sinasabi lang po dyan, nire-remind lang po na dapat yung ating pong pinopost, especially kung about sa performance bonus, yan po ay kasama po yan sa content monetization. Yung ating pong pagpo-post na ating mga photos, katulad po yung nakalagay po dyan na unlock something, na siya po ay may kita. Pero, kukunti lang. Ibig sabihin po niyan, hindi po yan na ipopost ni Facebook. So, kailangan mas galingan po natin para nang nun may chance po tayo na yan po ay tumaas yung ating earnings. Yun po yung pinapaliwanag po ni Facebook dyan. Yan po ang nire-remind ni Facebook dyan. Yan po ang nire-remind po ni Facebook dyan. So, ang sinasabi po dyan na dapat sumusunod tayo sa kanilang mga policy, yung sa ating pong mga caption, na hindi po yan nakaka-harm sa ating mga viewers. Number one po dyan, yung mga suicidal, yung mga about nudity, sexual, everything guys na mayroong mga pagbabanta, na pwede po mag, uh, self-injury na tinatawag. Lahat po ng word na ginagamit natin dyan, na yan po pag na-detect ng robot ni Facebook, pag na-detect niya po yan, eh magkakaroon nga po ng lower. Okay? Mababa yung distribution, mababa rin yung earnings mo. Kaya guys, ugaliin po natin, naiintindihin po natin mabuti kung ano po yung nilalaman ng sinasabi po ni Facebook sa atin. Tandaan nyo po yan guys, ang number one po dito kay Facebook, dapat nating unawain, intindihin mabuti kung ano nga po ba yan. So hindi po ibig sabihin yan na kayo po ay na-demonetize, na kayo po ay nagkaroon violation. Ibig sabihin lang po niyan, meron po kayong mga content na hindi po akma sa kanilang policy, na hindi po yan kikita. Na ibig sabihin, porke na monetize na kayo sa performance bonus, lahat po ng i-upload natin ng mga photos dyan, lahat po ng i-upload natin ng mga text content po dyan, ay kikita na po. Hindi po ganun yon. So kailangan palagi natin i-check sa ating mga content. Pumunta lang po tayo sa ating insight. Doon po natin makikita kung yan po ba ay may earnings or wala. Pero kapag kayo po ay nag-upload ngayon, huwag nyo naman po kagad titingnan. Palipasin nyo po muna hanggang